Hello guys, good morning! Nandito na naman tayo para magbigay ng reaksyon dito po sa mga juwaan. <laughs> Hanapin ang juwa. Ayan, mga partner po. Ayan. Ah, dito nga sa, sa birthday ni Juvy, na talagang ang nakakaalis ng stress, 'di ba? Na nakakatuwa po mga kapatid dahil grabe po talaga yung laro na hanapin mo ang partner mo. At uh, dito po tuwang-tuwa ako dito kay kay Dan at saka kay Pong dahil at saka kay Ingket na nagkapalitan po ng jowa. <laughs> Grabe po talaga, no? Na sobra na nakakaalis ng stress nitong mga yung may, alam niyo po mga kapatid, ano, uh, ang masasabi ko lang dahil dito sa mga uh, may birthday, yung may mga okasyon pa po talaga ang mga angel, gumagawa sila ng laro. Alam niyo po, isa sa mga laro na natuwang-tuwa po ako, ito pong hahanapin mo ang partner mo. Pailang beses ko na itong paulit-ulit pong pinanonood. Dito po ay puntahan po natin, panoorin natin po ito. At uh, ito po ay vlog ni Kalingaprab. Uh, sana po ay yung bang suportahan natin at panoorin. At dahil po talaga ay nakakatuwa talaga, nakakaalis talaga po ng stress. Gaya po dito sa birthday ni Juvy na talagang piniringan po sila na kailangan hanapin mo ang partner mo, no? At uh, ang pumukaw po sa akin dyan ay ito pong si Kalingap Dan na kisipong at nagkapalitan ng partner. Ayan, no? Tingnan nyo, panoorin nyo po dahil nakakatuwa po talaga yung hahanapin mo. Ayan, no? Nakita na nga ni Biancy si Ido. At uh, pangatlo yata dyan si Biancy si Ido, no? At tuwang-tuwa po ako at saka yung si Grace at saka si sino man, Norman, na sabi nga ni ano kung paano daw po nahanap ni Norman si Grace. Ang sabi naman niya ay dati siyang bulag, di ba? Nakakatuwa po at tawanan nga po ang mga tao. Pero sa akin po mga kapatid, ang talagang eh, pumukaw sa aking damdamin at sa aking talagang halos tumili-tili ako, ito pong si Pong at si Kalingap Dan na hinahanap. Ang ginawa ni Dan, na nakapakapa niya na si Joy, tinanggal niya na ang kanyang piring at hinabl, inalbot po si <laughs> Inalbot si, si Joy. At uh, talagang aking kas, ganyan ano. At doon ko lang talaga nakita yung pagiging masayahin at saka ibang-iba talaga si Kalingap Dan, no? Na talaga yung pagkikir niya, kalain mo nakapiring na siya at tinanggal niya. At siya talaga ang nagtanggal ng piring ni Joy, di ba? Ah, talagang sobra makikita mo yung sweet talaga ni, uh, ni Kalingap Dan dito kay Joy na talaga naman na nakakatuwa talaga, di ba? Mm. Sila dito yung uh, nagtawanan talaga dahil sa ginawa. Tingnan niyo po. Nakakaano talaga si Dan, oh. Ah. Nagkapa-kapa. Ayan, tingnan mo, albutin na na na. At titig siya kay, kay ano, oy, akin to. <laughs> Grabe talaga po mga kapatid. Nakakatuwa yan, no? Inuulit-ulit kung papaano. <laughs> Ayan, si Joy kasi kinakapa niya si Pong. <laughs> Grabe, sweet talaga talaga ni Dan, ano? Tsaka, alam niyo po ba si Kalingap Dan? Yung mga ngiti niya talaga ang sobra nakakadala, no? Grabe yung ang saya niya panuorin. Hindi siya yung boring, di ba? Na ngiti pa lang, mapapatawa ka na, yung bang maano ka na, madadala ka na. Kaya siguro talaga yan, no? Takbo niya, inalbot niya si, si ano, ano yung pag-iipitin nila na papuputokin nila sa ano, dito yung iipitin ng dalawang hita at papuputokin. Sobra talaga ako ditong nawala yung stress ko. Na kahit po tayo'y walang boses, talagang napapatili. Kaya ako'y napapagalitan ng mga kasama ko dahil talaga nanonood ako ay sadya ako'y tiling-tili talaga dito sa larong to. Di ba? Ang ganda, no? Kaya mag, napakaganda yung tayo po yung puro good vibes niya. Ayan si Norman, tinanong kung bakit nahanap si Grace. Oh, dati daw siyang bulag. <laughs> Jesus. Ito yung si Grace at saka si Norman na nakakatuwa din na love team, di ba? Dahil sila ay parang comedy ang love team nila, di ba? Dahil alam naman natin si Grace na ibang klase din ito si Grace, oh. Pero humanga ako kay Grace dahil masayahin pala siya na ano.
Si Milka at saka ano, Gibrad. Ayan. Kinapa daw yung nunal. Diba? Ang saya naman talaga po mga kapatid at lalong-lalo na si Dan at saka si Joy. Grabe po. Nakita natin yung sweet ni Dan kay Joy na talagang ipinararamdam niya, hindi lang po sa salita, talagang ipinararamdam niya yung kung ano yung nararamdaman niya kay Joy, di ba? Yun ang napakaganda dito kay, kay, kay Dan na hindi siya uh, bukal tawa, yung, yung pagkikir niya kay Joy, talagang iyan po ang inaasahan namin dahil sabi nga ni Kalingaprab, never daw ni Kalingap Dan niya nagawa sa dating niyang kalab team. Kaya nakikita talaga natin kay Dan yung sobrang saya niya, yung laging nakatawa. Kaya bagay na bagay sa kanilang dalawa ni Joy dahil si Joy lang always smiling, di ba? Tapos si Dan, makikita mo kung paano maging masaya. Alam mo, talagang parang naging bata na rin dito si Dan na talagang nai-enjoy niya talaga yung pagiging love team nilang dalawa ni Joy, di ba? The same time na kahit papaano nai-in love na, ano, ay, naku, kinikilig po ako. Alam niyo po mga kapatid, ah, pasensya na kayo dahil hindi natin makanta yung theme song ng Dan Joy dahil alam niyo may sabit-sabit pa po ang lalamunan ko at uh, medyo hindi pa okay talaga. Pero ayos na dahil alam mo po talaga yung allergy. Ngayon kami, uh, ang allergy po sa amin ngayon po, ang until po yan nung March. <coughs> Ayan, o, tingnan mo, pumuputok. <laughs> Ayan po. Kaya alam niyo po mga kapatid, yung tayo nandito sa social media na kailangan natin maging ma mapagmatsyag at saka tayo po ay bilang isang reactor po, lahat tayo ma uh, re-reaksyonan natin. At kung ayaw naman natin po tayo ay magkakaroon ng comment na bad comment or mga negative comment, ay wag natin pasukin po ang social media para maging private life na lang tayo dahil para uh, wala tayong uh, pangamba, 'di ba? Ganun lang po 'yun. Pero po, pag gusto mo, nandito kayo sa social media, lalo na yung sa F B na post kayo ng post sa F B, hindi po talaga maganda dahil talaga po mapapansin kayo ng karamihan ng mga na, nandyan po sa social media at lalo na po kung mga content creator tayo, ay talaga po marireaksyonan tayo. Tayo ay mapapansin, lalo kung kilala natin ang mga taong re-reaksyonan natin. Ano? Kaya sa akin, tanggap ko na po yung kung sino man ang magbasa sa akin, yung mga negative comment, uh, negative uh, comment, ako po ay tanggap ko. Dahil alam ko po kung ano po ang totoo sa sarili ko. Kaya kailangan lang po tayo ay magsasabi ng katotohanan, di ba? Kaya uh, dito po sa Danjoy ay talaga pong wala akong masabi dahil si Joy, sabi nga ng nanay niya ay nung nagpaalam si Kalingap Dan ay alagaan mo lang si Joy dahil hindi pa yan nakaranas. Ibig sabihin, hindi pa nakaranas na magkaroon ng boyfriend. Kaya ay dito naman si Kalingap Dan ay pinakikita niya, pinarad, ah, pinadadama niya yung kanyang magiging totoo dahil ayaw niya daw na masaktan din si Joy, di ba? Kasi masakit din yun yun na kunwari nanliligaw ka tapos manliligaw ka, pakitang tao dahil sa social media. No, dapat po maging totoo lang tayo. Kaya ako para kay Dan, ang masasabi ko lang, kung ano man ang marating ninyo, nandito lang kami na mga nagumahanga at nagsusuporta sa inyo na bilang isang uh, love team. At kung totoo man na magkayo nang magkatuluyan kayo ni Joy, kami ay masaya at yun ay parang bonus lang, di ba? Kaya, pero hindi naman namin mapipressure ka kung ano lang po at uh, kami naman nandito lang para kay Joy sa pag-aaral niya, di ba? Ganun lang po mga kapatid. Uh, maraming salamat po sa Danjoy Kilig Overload, uh, kay Miss Bopel, na thank you so much. At kay Paring Babe, founder ng Danjoy. Maraming salamat kay Paring Babe. Ayan, dahil ito po ay para sa pagtulong natin kay Joy. Hindi tayo yung uh, talagang pipilitin natin na kumo magpakilig-kilig, kung ano lang ang kayang ibigay, tanggapin natin. Hindi tayo naghahanap ng anumang higit pa doon, di ba? Yun lang, masaya na tayo yung mga ganitong laro-laro na ano, masaya kami dahil talagang uh, na over na po yung ano, over over na po at nandiyan na yung mga kilig talaga ng Danjoy. Kaya asahan natin na tuloy-tuloy lang po ang love team or panliligaw ni Kalingap Dan. <laughs> Maraming salamat at uh, salamat po sa aking mga viewers na nagmamahal. Um, God bless you po at uh, marami pong salamat sa inyong lahat. Salute! I will love you so much. Shout out po at uh, supportan po natin si Kalingap, si Kalingap Rab, si Kuya Val, si, uh, si Ate Edna, at siyempre po naman ay si Dan, at si, si Dan po ay tumutulong, at siyempre po si Ido. At ang aking inaanak na ay buntis at baby girl nga naman, talaga nga grabe. Kasi alam nyo na maganda na yung maraming anak, di ba? Shout out kay Jackie, na, na very proud ako sa iyo, Jack, dahil napakatahimik mo na hindi ka talaga nakikialam kahit ang daming basher ni Kalingap Dan, ah, ni Kalingap Rab, hindi ka yung Ano, tahimik ka lang dahil alam nyo naman sa sarili nyo na kung ano talaga kayo, di ba? Ganun lang po. Maraming salamat. Salute sa Team Kalingap at shout out sa Team Bios. Shout out po. Bye-bye. We love you.